GMA Executive nagpaliwanag sa mayor ng Baliwag dahil sa serye ni Jillian Ward. Ngayong araw inaasahan ang pagpunta ng ilang executives ng GMA 7 sa opisina ni Baliwag, Bulacan Mayor Ferdie Estrella. Ito'y matapos ngang maglabas ng saloobin ang tanggapan ng alkalde hinggil sa isang teleserye ng Kapuso Network, ang Abot Kamay na Pangarap na pinagbibidahan ni Jillian Ward. Sa official statement ng GMA ngayong araw, kinumpirma ng network na nakatakdang dalhin sa tanggapan ni Mayor Estrella ang kanilang apology letter. GMA Assistant Vice President for Drama Ali Nokom Dedicatoria has reached out to Mayor Ferdie Estrella on behalf of the writer and the program. And they will also meet with him on Monday to deliver the apology letter personally. All's well that ends well, thank you, ang nakasaad sa naturang statement. Matatandaang nagpost ang alkalde ng Baliwag sa Facebook ng kanyang hinaing tungkol sa kontrobersyal na episode ng Abot Kamay na Pangarap. Narito ang buong pahayag ng mayor. Sa episode ng Abot Kamay na Pangarap ng GMA 7 na pinalabas noong ika-14 ng Pebrero taong 2024 ay nabanggit ang pangalan ng lungsod ng Baliwag kung saan ito ay ginamit bilang bahagi ng dialogo ng isa sa mga karakter. Sa naging dialogo ay ginawang katatawanan ang Baliwag, Bulacan. Ito ay nakalulungkot dahil nagpapamalas ito ng kakapusan sa kaalaman at kawalan ng sensibilidad sa mga mahahalagang isyu. Marami ang itinuturing na pinagmulan ng pangalan ng Baliwag ngunit hindi isa rito ang salitang baliw. Ang baliwag ay isang matandang salitang Tagalog na ang ibig sabihin ay malalim, deep, profound sa Ingles, hondo, profundo sa Kastila. Ito ay nailathala noong 1800 bilang isang salita sa Vocabularia Lengua Tagala at makikita sa pahina 33 ng diksyonaryo. Ito rin ay matatagpuan sa pahina 115 ng Diksyonaryo Tesauro ni Jose Villa Panganiban, Villacourt, 2001. Isa pang punto sa usaping ito ay ang pang-iinsulto at gawing katatawanan ang kalagayan ng isang baliw. Ang lungsod ng Baliwag ay isa sa mga nagtataguyod ng adbokasiya sa mental health kaya naman hindi rin kami sumasang-ayon sa pagpapalabas ng nakakasirang tema lalo pa at ikinakabit ang Baliwag bilang punchline o bagong katawagan para makapangpahiya ng sinuman. Kaya naman kinokondena namin ang irresponsableng pagsusulat ng iskrip at pagpapalabas nito, nawa ay hindi na ito maulit, magsilbing aral, at makalikha ng kamalayan para sa mga susunod pa na palabas at iba pang pagtatanghal. Samantala, Jillian Ward pinuri ni Direk Rico Gutierrez, alagang-alaga sa taping, ang feeling ko po baby pa rin nila ako. Mismong ang Kapuso director na si Rico Gutierrez ang nagsabi na malayong malayo pa ang mararating ng tinaguriang Star of the New Gen na si Jillian Ward.
Bilib na bilib si Direk Rico sa professionalism at dedication ng dalaga sa kanyang trabaho na napatunayan niya sa pagsasama nila sa bagong season ng Daig Kayo ng Lola Ko. Si Jillian ang bida sa superhero story na Captain Keaton, kung saan gumaganap siya bilang si Alice, ang original apo ni Lola Goreng, na ginampanan noon sa Daig Kayo ng Lola Ko, ng veteran actress na si Gloria Romero. Of course, syempre, si Jill minsan sinasabi namin, "Jill, okay ka pa? Isa pang take," sasabihin niya, "Kaya pa Direk, kaya pa natin yan." Na-appreciate ko kay Jill yun, na bilang napaka-professional niya, at gusto ko lang din sabihin na parang bilang siya ang parang pambansang soap ng bayan, yung kanyang longest soap, Abot Kamay na Pangarap, minsan, syempre may cut-off siya sa amin. Kasi, the next day kailangan siya mag-shoot ng soap niya, pero ibinibigay pa rin niya yung 100% niya. Hindi siya nagpapakita na inaantok siya or pagod siya or nagmamadali siya. Na-appreciate ko yun Jill, napaka-professional mo talaga, papuri ng direktor sa dalaga. Samantala, refreshing para kay Jillian ang muling pagbibida niya sa Daig Kayo ng Lola Ko dahil nga heavy drama ang Abot Kamay na Pangarap. Ang dami ko po na-gain pa po na knowledge and experiences po sa iba ko pong TV shows like Prima Donnas and Abot Kamay na Pangarap. So, ngayon medyo mature na po talaga yung atake ko sa mga eksena. So, medyo nag-iba po talaga. Pero, sabi ko nga po kanina ang trato po sa akin ng Daig family is yung parang batang Jillian pa rin po, parang ang feeling ko po baby pa rin po nila ako, parang ganon, sabi naman ni Jillian sa panayam ng GMA Network. Chika pa ni Jillian, super challenging din ang role niya bilang superhero sa Captain Keaton. Dati po kasi naging part po ako ng Captain Barbell, ako po doon si Super Tiny. Sobrang cute, kasi parang ganyan din yung costume ko noon, as in same color, tapos meron pa pong mask, as a dalaga na po, first action role ko po siya. Ang saya po kasama ng castmates ko and the production, tapos, nasakto pa po like nag-birthday si Direk Rico. So sakto po na kami yung kasamang cast, medyo naging challenging po siya for me, kasi nakakapagod po pala na mag-action scenes, mag-fight scenes, tapos naka-costume ka pa po na parang naka-bodysuit, so, something new po talaga siya para sa akin, pahayag pa ng dalaga.